Ang Elepante at ang Langgam. Ito ang storya ng elepante at ng langgam. Sa isang kagubatan, may nakatirang isang elepante. Ipinagyayabang niya ang kanyang kalakihan. Lagi niyang ginugulo at pinaglalaruan ang ibang mga hayop na nakatira sa kagubatan. Isang araw, habang naglalakad siya sa may kagubatan, nakakita siya ng isang loro na nakaupo sa isang sanga ng puno.
<laughs> Hoy, Loro! Anong ginagawa mo? Hindi mo ba ako nakitang dumadaan? Alam mo ba, ako ang pinakamakapangyarihang nilalang dito sa gubat. Kung kaya't, yumuko ka at magbigay galang sa akin.
Ha? Sino ka ba?
Ano? Hindi mo ako kilala? Kung ganon, ipapakita ko kung bakit kailangan mo akong galangin. <laughs>
Hindi yumuko ang loro para sa elepante. Binuhat ng galit na elepante ang buong puno at sinimulan niya itong yugyugin. Dahil dito, umalis na lamang ang loro at lumipad papalayo.
Sige, umalis ka! Nakita mo na ngayon ang kaya kong gawin! Mas mahina kayong lahat kumpara sa akin! <laughs>
Tumuloy na sa paglalakad ang elepante. Patungo siya sa isang ilog para uminom ng tubig. Sa tabi lamang ng ilog, may isang langgam na nakatira sa isang maliit na punso. Araw-araw, nangongolekta ang langgam ng pagkain at araw-araw rin siyang ginugulo ng elepante. Tulad ng mga nakaraang araw, habang umiinom ang elepante, nang makita niya ang langgam,
Hoy, bulinggit! Saan mo dadalhin niyang pagkain?
Kailangan ko itong dalhin pabalik sa bahay. Malapit na ang tagulan. Kailangan kong maghanda at magtabi ng maraming pagkain.
<laughs> Ganun ba?
nag-igib ang elepante ng tubig sa kanyang malaking nguso at ibinuga itong lahat sa langgam. Basang-basa ang langgam at ang kanyang nasirang pagkain.
<laughs>
Sige! Tumawa ka hanggang gusto mo, elepante! Balang araw, tuturuan kita ng leksyon!
Natatakot ako! Tuturuan ako ng leksyon ng isang bulinggit. Alam mo kung ako sa'yo, bumalik ka na sa kaperanggot mong bahay. Baka mapisat ka lang ng mga pako. Mabuti pa, umuwi ka na!
Galit na galit ang langgam sa elepante at sa kayabangan nito. Nangako siya na tuturuan niya ito ng leksyon sa lalong madaling panahon.
Kailangan kong makaisip ng gagawin sa elepante. Dapat matigil na ang panggugulo niya sa lahat.
Nang sumunod na araw, lumabas muli ang langgam upang mangolekta ng mga pagkain nang nakita niya ang elepante na mahimbing ang tulog. Agad-agad siya nakaisip ng plano. Tahimik itong lumapit sa elepante at pumasok sa nguso nito. Kinagat-kagat niya mula sa loob ang nguso ng elepante. Patuloy niyang kinagat ang elepante hanggang sa magising ito at sumigaw sa sobrang sakit.
Ang nguso ko! Sino nasa loob? Lumabas ka dyan! Sobrang sakit!
Narinig ng langgam ang kanyang pagsigaw at ipinagpatuloy pa rin ang pagkagat sa loob. Napaiyak na lamang ang elepante dahil sa sobrang sakit.
Tulungan niyo ako! Sige na! Sino kumakagat sa nguso ko? Lumabas ka na!
Lumabas na ang langgam nang marinig niyang umiiyak ang elepante. Nagulat ang elepante nang makita niya ang maliit na langgam. Takot na takot ang elepante na baka kagatin muli siya ng langgam. Kaya naman lumuhod ito at nagsimulang humingi ng tawad.
Patawad! Hindi na ako manggugulo ulit kailan pa man!
Naintindihan na ng elepante ang kasalanang nagawa niya. Umalis na siya at wala nang sino mang ginulo pa simula ng araw na yon.
<laughs> Nakita mo na? Malaki man o maliit, ang bawat isa sa atin ay may kakayanan. Huwag kang magyayabang. Sa halip ay tumulong na lamang sa iba.
Mga bata, natutunan natin na ang bawat isa ay may sariling kakayanan. Tandaan nyo na ang kahit isang maliit na langgam ay may kayang gawin na hindi kaya ng isang malaking elepante. Maliwanag?
Opo, naiintindihan po namin.
Alam mo bata, nakita kong ginugulo mo lang si Sally dahil takot siya sa tubig. Huwag mo na ulit gagawin yon, ha? Patawad, Sally. Hindi na ulit kita guguluhin. Ang totoo niyan, tutulungan pa kitang harapin ng takot mo sa tubig. Kaya huwag ka mag-alala. Akong bahala sa'yo. Magaling! Natutuwa ako at ipinagmamalaki ko kayong dalawa.